Andres ay lingon ng lingon. Yan pala ang gusto. Yes!
Oo, akala nakalimutan na natin.
Akala nakalimutan bayaran, mami.
Kaya,
Lingon ng lingon ko anong hinahango. Oo, binigay ko na.
ito kaya.
Uh, let's go, let's go, let's go.
Let's go.
Wow, yakap-yakap.
You are watching TaraShoot T V. Enjoy this video.
At dalangin namin ang iyong pong pag-ingat hanggang sa ngayon sa aming pong pagpunta sa ospital sa Tagaytay Med. And we pray for a normal result, result ng aming laboratory, uh, laboratory ni Nanay at ang aking pong B P S, Biophysical Profile ni Baby, ay maging normal, O God. We pray for a perfect score of eight over eight. And dalangin po namin, Panginoon, ang iyong mayamang pagkilos sa aming pong buhay. Tanggalin mo nga po, Panginoon, kung anumang kabigatan na aming nararamdaman, palitan mo ito ng kasiglahan na nagmumula lamang sa iyo. Ingatan mo po si Daddy sa kanyang pagdadrive, ang aming Andres, ang aming baby number two. In Jesus' name, amen and amen.
Amen. Let, let's go. Let's go. Let's go.
Ayan mga kabeshi, andito na po kami ngayon sa Tagaytay. Bale, ako po ay magpapa-B P S, Biophysical Profile. At yun ay request ni Doc ng O B ko po. At kailangan ay, ito yung may scoring, ito yung kailangan perfect score si baby na eight over eight para masabing walang problema. At kapag bumaba ng score ay kailangan i-emergency. So praying po na normal at perfect score si baby. While si nanay naman po ay magpapalaboratory. Ang kanya pong laboratory request ay para sa kanyang uric acid. Yan, at ayun lang. At si Daddy, si Andres, kasama din namin ngayon. Dito lang sila sa sasakyan maiiwan. Miss Madit, yes? Yes? Makain po yan ng fita. New favorite, fita. <laughs> Mommy, mommy, favorite ay fita. Yes. Magpapa-laboratory ang lola, saka ang mami magpapa-ultrasound. Dito ka lang, ha? Okay? Andres, sama mo ang daddy. Babe ka lang dito, kakain ka lang ng fita.
Ikaw na lang mag-assist kay Mader, mami.
Ah, parehas lang kami ni nanay, daddy.
Ah.
Bale, magbabayad lang kami parehas together.
Tapos, diretso na siya sa ano.
Tapos siya ay pupunta sa level two.
Tapos yun na.
Tapos ako naman ay ah, tapos ako naman ay doon sa ultrasound.
Ibibigay niya lang yung papel no, tatawagin na lang. At bukas yun babasahin, yung kay Mader.
Oo, yung kay nanay, bukas siya naka-schedule sa doctor niya.
Ikaw naman.
Ay sa Thursday pa. Dito na agad tayo sa Tagaytay Med.
Yung request, dala mo na.
Oo, na.
Okay. Papark lang kami.
Ito yung tita ni Andres, Daddy.
Okay, mami, wala pala akong data. How?
Ito yung tubigan niya.
<laughs> Okay.
Okay lang naman. Puntahan na lang namin kayo doon.
Okay, dyan lang naman kami dito sa tapat.
Oo.
Doon ako magpapark sa underground, ha?
Mabilis. Ah, mabilis lang kami.
Okay. At nandito na sila kaagad. Doon ako nagparking sa baba, mami. Wala palang signal doon.
Kaya nga, ako chat ng chat.
Nainip lang si Andres.
Pinaloadan na kita. Ah, nainip lang.
Nainip siya. At ako'y nakakatulog na. Ginising-gising ako. Umakyat kami. Nandito na kayo.
Samantalang pinaloadan pa kita.
Grabe. Yep. So kami po ay punta lang Watson. Si Mother lang sa baba. Kamusta pala si Mother muna ang kanyang ano?
Ay, kinuhanan lang siya ng dugo. Ay, tapos ang result na yun ay after four hours.
Bukas.
So, bukas na.
Okay. Ay, ikaw naman.
Ako naman, nakakatawa si Do kasi wala akong, walang pila. First time. Number one pati ako.
Oo.
Di pagkano ko, dire-diretso lang yun. Tapos, yung bini-ultrasound na, ayaw magpakita ni baby. Sabi ni Doc, oh, nakatakip yung kamay daw sa mukha.
Oo.
Sabi ko, kaya pala, parang ang sakit-sakit lagi.
Oo.
Tapos alam mo ginawa niya, ginanon niya.
<laughs>
Yung, ah, tawag dito yung Doppler.
Oo.
Oh, ginanon niya, ang diin.
Grabe. Oh, mami, dami accessories.
Eh, sabi niya, two hundred isa.
Ayan, oh. Dapat pala ganyan lagayan mo.
Pero pwede na yung mga basket-basket.
Ganito yung kailangan namin ni Janet. Mami, ganito, may stand. No?
two hundred.
Okay, let's go. Kami po ay pupunta lang sa Watson. So, so far, wala namang ano.
Gumagalaw naman si baby.
Uh,
Yung score lang, scoring.
yung bukas natin malalaman din, no? Ah, sa ano, sa Huwebes pala, no?
Oo, sure.
Okay, let's pray.
Dapat meron din ako.
Ayan po, may bibilhin lang si Mami. Dito lang kami ni Andres. <laughs> Kanina pa pala tapos ang mga mami. Ay, kami ni Andres, nandun lang sa sasakyan. <laughs> Hindi lang alam. Oh, anong gusto mo? What do you want? What do you want?
Napakaano po ni Andres, nakatulog ako, napaidlip ako, hinahayaan niya lang ako. Nagpi-play lang siya mag-isa. Ayan po si Andres, nagpababa. Huwag manakbo, careful! Slowly! Slowly, andiyan ang mami sa loob. Okay, let's go.
Ba't sumisigaw? Bye-bye!
Ano ka na, mami? Susundan ka namin.
Let's go!
Let's go na to, nanay. Andres! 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 Sige na!
Naubos niya yung kanyang pita?
Yep.
Naubos niya yung pita niya.
Yep.
Ang daddy para sa sore throat niya.
Dito lang po kami sa loob ng supermarket. Bibili lang ng counting grocery. Si mami ay bumili na rin ng vitamins. Oh, saan?
Ano kayang ulam natin ngayon, Daddy?
<laughs> Mami, diaper. Meron pa ba siya? Bibili na rin kami ng ano, pang newborn, no? Magpi-prepare na tayo. <laughs> Dalawa na.
<laughs>
<laughs> Wala na, wala na. Wala ka nang ii.
Bakit? Akala niya may iba siya.
Parang may nararamdaman pa siya.
Ha? Baka hindi ko nahugasan.
<laughs>
<laughs>
Wala na yan, my boy.
Wala na, nahugasan ko na.
Oo.
Magtitinola na lang pala tayo ngayon.
Okay, panlaba, mami.
Meron pa doon.
Okay, marami pa tayong labahin.
Oo.
Ito ang mga diaper. Meron pa na.
Saan na yung pamper?
Diyan sa kabila. Let's go. Bibili na rin po kami ng ano, pang, ang tawag dito, pang newborn. Para magpi-prepare na kami. Ilalagay namin sa isang bag.
Newborn.
Yep.
Tape pa yung newborn.
Ha?
Tape pa.
So, kukuha din daw si Janet ng alcohol.
Efficacent oil.
Ayan, yung mga basic sa panganganak ni ano.
Mga gamit na gamit ni baby.
Ilalagay namin sa isang bag, mami, di ba?
Oo.
Ilalagay natin sa...
Daddy, baka kuha ko si Andres ng stick o.
<laughs> Ilalagay natin sa isang bag.
Para may iba siyang na.
Pwede, oo. Paisa-isa lang naman ang bigay. Kuha ka, mami. Po, Andres!
Wala ko.
Oh! Oh, Andres!
Pero yung Dutch Mill, hindi ko muna siya kinuha. Fresh milk na yung papatry ko.
Ah.
Tapos na ko.
Kilala niya. Ah, later, later, later. Later, my boy, later. Bayadan muna, bayaran.
Nabayaran mo na.
Babayaran mo na, ha? <laughs> Kilala niya, mami.
Kaya.
Dalawang tubig na yung kinuha ko.
Ha?
Dalawa na.
Oo, sige. Para
Siya na may mahagad sa tubig.
saka hirap na hirap din makabili.
Dito po kami sa mga pang-baby. Oops. <laughs>
Gawa ng yung ibang ano ni Andres dati medyo maitim na, madilaw.
Oo. Hindi na pwedeng i-reuse, no? Yung iba pwede pa, so yung iba hindi na. So si Janet po ay natingin ng pang newborn.
Newborn. Wala masyado, puro ito pang toddler.
Yes.
Kung ano yung kailangan.
Online na lang.
Oo. Ah, ito nga yung mga blanket. Oo. Tapos ay katulad ni Andres, umorder ako daddy ng ganito, tas na may pangalan.
Okay.
Wooden flag. Tara na.
Okay, let's go na. Kami po yung magbabayad na. Si Madera hindi na sumama. Nakaupo lang doon sa may ano. <laughs> Nakaupo lang si Madera.
Oh, nakakamiss ang kabeshi.
May upuan doon sa gilid.
Nakakamiss ang kabeshi.
Namimiss mo ang ano, mami, kabeshis. <laughs> Namimiss ni Janet ang kabeshis. <laughs> Tres lingon ng lingon. Yan pala ang gusto. Yes.
Oo, akala nakalimutan na natin.
Akala'y nakalimutan bayaran, mami.
Kaya,
Lingon ng lingon ko anong hinahango. Oo, binigay ko na.
ito saya.
Uh, let's go, let's go, let's go.
Let's go.
Oh, yakap-yakap.
Sa bahay na lang tayo magmerienda.
Yes.
At uh, yung avocado na bigay ni Ma'am Net, ay gagawan ko kayo ng sandwich. Avocado sandwich.
Wow.
Happy ka, Andres ko?
Happy ka, my boy?
Yay! Nakabili na tayo na para kay Bobby, kay Bobby.
Yes, we are going to Nanay.
Get over.
We are going to Nanay. <laughs> Yakap, Isa lang, ano lang yan. Isa-isa lang. <laughs> Nanay. <laughs> Let's go, sakay na yan. Sakay mo na yung bag mo. May stick o naman. <laughs> Galing. Kapit na kapit siya. <laughs> Kapit na kapit si Andres. Kahit bitawan ko, oh.
Sarado tayo sa
Kahit bitawan ko.
Shoes.
Nasa yung shoes mo? Nandun.
Kapag natiyan.
Nakamag.
The next day.
Ayan, good morning guys. At nandito uli ako ngayon sa T M C. Sinamahan ko si Mader para basahin yung resulta ng kanyang laboratory kahapon. Si Janet at Andres ay hindi na sumama. Ayan. So nandiyan na po si Mader. Ako'y nagpark lang. Ayan po. So susundan ko lang si nanay para i-assist. Pero siya ay nakapila na. Ayan mga kapitik, tapos na po si Mader. Hintay mo lang ako dito ha. Si Janet ay may pinapabili lang na gata sa asukal. Ayan. Mabilis lang po siya. Mabilis lang kinausap ni Doc pero matagal nag ano, queuing. Napakahaba. Dito po ako sa supermarket. At ako'y bibili lang ng sugar. Brown sugar lang. Saka gata. Saan kaya mga gata? Oil. Ito lang daw parang wala sa sachet. Maganda yung sachet lang. Wala yung gata sa sachet lang. Hirap makita. Ayun, ito pala ang gata. Ito po, dinalawa ko na. Ayan. At pauwi na kami ni Mader. Ito na. Sa akin na yun.
Maganda.
Sa tayo dadaan pa ng ano? Ng Mercury Drugs.
Mercury. Oh, bibili ng gamot.
Sige. Ay kata. Idadaan ko. May bibiling ka pang gamot.
O, ay kay bukas ko na ihahatid.
Ay, oo.
Baka ay gabihin na naman. Ay bukas ay maaga kitang ihahatid. Bago ko samahan si Janet sa kanyang ano, check-up. Ayan po si nanay. Siya ang bibili. At siya daw ay may discount. Yan, wait lang po ako dito. Sakyan. Kompleto naman nabili mo, Mader.
Oo.
Dinal ah, ba't madami?
Ay, sa, sa atin nga mahirap pagbili na yun na walang mabili.
Dalawang buwan na. Dinalawang buwan mo na. Ay, kailan daw uli kayo magkikita ni Doc?
Oo.
Sa November na.
Ah, November six.
Yes. At yung iyong uric ay nagnormal na, sabi ni Doc.
Uh,
Na pumasok na siya sa range na dapat one hundred forty-two to three hundred thirty-nine. So, pasok na siya. Yan. Thank you, Lord.
thank you po.
Yan. So, sa November ka uli punta dito. Yan. So, let's go na. Okay, nandito na kami sa bahay. Magandang hapon po. <laughs> Miss na miss dito ni Andres. Oops, hinintay niya ang daddy para maggala. Oh, dito lang. Dito lang. Halika dito. <laughs> Nakakatawa naman niya. Ah. <laughs> Gusto mo pumunta sa ano? Basketballan? Hmm? Oh, slowly. Good job. Yay! Yay! Oh, go. Yes, go. Gusto mo magbike? Oh, slowly. <laughs> Lulungkot po si Andres. Kanina eh, dumating kami ni Nanay. Ay, nandito sila sa labas ni Janet. Nandito po ah, kalong-kalong naiyak si Andres pagdating namin ni Nanay. At hindi daw makatulog. At siya daw ay ano, iyak ng iyak. Nalulungkot. Ay, bukas ng umaga ay, oo, bukas ng umaga ay ihahatid ko na ang nanay sa Calamba. Ayan po, si Andres. Kami nagbabike. Ah, na-miss mo? <laughs> Tuwan-tuwa po siya nung kinuha ko yung bike. Nung nilabas ko. <laughs> Oh, ganda nga naman dito, my boy.
Wow, daming bata. Wow. <laughs> Gusto mo rin? Kaya mo nang mag-isa? Hmm? Kaya mo nang mag-isa? Andres? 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 Kaya mo nang mag-isa? Nakatsinelas po iyan. <laughs> Paglaki mo ha? You're still a baby. <laughs> Abot na ba yung paa mo dito? Try nga natin. Oo, dito, put here. Oh, hindi pa abot. Hirap pa. Hindi pa abot si my boy.
For the revelation awaits an appointed time. It speaks of the end and will not prove false. Though it linger, wait for it. It will certainly come and will not delay. Habakkuk two to three N I V.